Magandang araw mga ate at mga kuya. Welcome sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang Kuya Nanding M ang tuloy-tuloy na nagbabahagi ng mga karanasan, mga kwento at mga pagninilay na sana'y kapupulutan natin ng aral. Ang ibabahagi ko ngayon ay tungkol sa pagpapadala sa misyon ng 72 mula sa aklat ni San Lucas chapter 10, 1 to 5. Pagkatapos nito, humirang ang Panginoon ng iba pang 72 at sinugo sila dala-dalawa na nauna sa kanya sa bawat bayan at lugar na takda niyang puntahan. Sinabi niya sa kanila, "Marami nga ang aanihin at kakaunti naman ang mga manggagawa. Idalangin ninyo sa Panginoon ng ani na magpadala siya ng mga manggagawa sa kanyang mga ani. Lumakad na kayo. Isinusugo ko kayong parang mga tupa sa gitna ng mga asong gubat. Huwag kayong magdala ng pitaka, bag o mga sandalyas. At huwag ninyong batiin ang sinuman sa daan." Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri kita, Panginoong Hesukristo. Munting pagninilay. Nakatawag pansin sa akin dito yung pagpapatuloy ng pagmimisyon ni Jesus na nagtalaga siya ng 72 pagkatapos ng 12 apostol. So nagsugo pa rin siya ng 22. Ibig sabihin nito, marami ang tinuruan ni Jesus ng pamamaraan kung papaano gagawin ang misyon. Siguro ito sa kwento at pakikitungo niya sa kanila, sa kanyang buhay. Minsan ang misyon ay itatanong natin, sino ba talaga ang nagmimisyon? Yung mga Nag-aral ba sa apat na sulok ng seminaryo o sa mga religious life. Sila kasi yung nakaugalian nating magmisyon. Pero ang napakaganda nitong 72 isinugo ni Jesus na ito na marami bago siya pumunta sa lugar. Ang pagpili sa misyon ngayon sa kasalukuyan ay meron ding mga pagtatalaga, lalong-lalo na sa mga nagmimisyon, mga kongregasyon, mga katekista, at mga taong nag-aral tungkol sa teolohiya. Pero ang lahat ng ngayon mananampalataya, kung nagsasabuhay ka ng buhay Kristiyano, ay nagmimisyon ka rin sa iyong pinupuntahan. At sa karanasan ko bilang pumaloob sa isang basic Christian community, ito yung mga tinaguriang nagmimisyon sa loob ng simbahan. Sila ang mga misyonero. Sila ang pumupunta sa mga community upang magpaliwanag tungkol sa gawain ng simbahan at magpaliwanag din tungkol sa mga gawain ng buhay Kristiyano. Kaya sa akin bilang mga karanasan ko for how many years ng pagmimisyon sa loob ng komunidad, sa parokya man o sa labas, ang ginagawa ko palagi ay pakikipag-usap ng totoo, dalisay sa mga naninirahan doon. Siyempre, pagbati ng kapayapaan ang gusto nating ipaabot sa kanila, pagbati ng magandang umaga o magandang hapon, at pakikipagkwentuhan sa kanilang mga interest sa buhay. Hindi yung may dala-dala kang gusto mong kunin at gusto mong talakayin. Hindi po ganon. Kundi ang misyon ay pakikinig ng lubusan sa mga kwento at karanasan ng mga tao. So, ito ay isang paanyaya sa ating mga Kristiyano na ang gawaing pagmimisyon ay nakapokus din sa loob ng pamilya. Isang malaking misyon ang hamon sa atin bilang mga tatay at mga pamilyadong tao na magkaroon ng pakikinig at pagpapaliwanag ng misyon sa loob ng pamilya. Hindi ito madali dahil kailangan kang mag-spend ng time ng pakikipag-usap sa mga taong maaari mong makasalamuha sa mundong ito, lalo-lalo na sa ating pamilya. Kaya ang sa aking call to action ay patuloy tayong, ako'y humihingi din ng pahintulot sa Banal na Espiritu upang ang gawain natin na pagmimisyon ay may kaugnayan sa Kanya. Kaya napakaganda kapag ang ating pakikipag-usap ay mayroong Espiritu ng Diyos at nagiging malinaw, nagiging directional, at mayroong lalim ang pakikipag-usap. So, yan muna ang aking ibabahagi na tayong lahat bilang mga Kristiyano ay misyonero. Yan po muna ang aking ibabahagi, si Kuya Nanding M. Maraming salamat po.